Ayan o. Oh. Ayan. Yo, diyan ka muna, Spider-Man. <laughs> Yan yung motor namin, iniwan muna namin dyan. At ayun, ngayon, ang ganda ng panahon mga kapangil. Dito tayo sa pineapple farm. Yan, puro pinya yan mga kapangil. Yan. Kukuha tayo ng malalaki giant na ano, na barumurong. Pero saan tayo bababa, Lod?
Ha?
Kilawin?
Gawin.
Mukhang nawala yata yung ano ah. <laughs> Dadaanan natin ah. Pag walang daanan, gumawa. Sa Ilocano, la, sige, asakaw. <laughs> Gurka. Wait lang, may mga sapot eh. Ayan oh.
Ano yan, matibay?
Oo, matibay, Lod.
Oy.
Ayan oh. Ayan, kulinchik.
Ha?
Ayan.
Check.
Oo, melon. Sweet melon. Wala. Paano, Lod, yung pagsilip? Ngayon magsilip ng gagamba oh. Ayan. <laughs> Tilapia. Sobrang sipag naman ng ano, nagpapalay dito. Sobrang hirap ng
Wala yan to.
gawing palayan to oh. Wala na, wala nang ano, daanan ng tawan.
Wala na. May masukal pa dyan, oh.
Masukal na.
Yung paano na, oh.
Ay, medyo ano ah, may tubig na.
Oo nga.
Set up. Tara mga kapangil, dito tayo magpipiting kasi dun sa loob maraming sipsip.
Oo, <laughs> maraming sipsip dyan.
Yung sipsip yung naninipsip ng ano, ng kaibuturan.
Tara na.
Uy!
Uy, mapapalaban itong tsinelas ko, ah.
Uy! Tsinelas ang mapapalaban dito, Lod.
<laughs> Shortcut.
Shortcut. Yeah. Daming shell oh. Ay, shucks.
Shit, marami, oh.
Shucks. Pero yung 10 shik, katumbas lang yata ng isang barungrong.
Ay, oo.
Wala pa. Ayun. Marami na. Dito, ang lalaki oh. Dito na lang kami sa bungad, mga kapangil. Eh, hindi na natin papasukin yung ano, yung parang banig kadami. Doon sa looban pa na ito. Parang banig kadami ano.
Ha?
Parang banig.
Oo, parang ganun.
Naiplug lang ba? Dito, dahil.
Dito na lang tayo sa bungad. Baka kuan, habulin tayo ng high tide.
Oo. Sa probinsya talaga, talagang dami. Ito pa, masarap to.
Yo.
Si malinis.
Oo.
Yan. Dami nga. Yan oh.
Ipunin na lang kita dyan. Karga kita mamaya. Ito masarap, Lod, oh.
Yung pimatukan.
Pangkilawin, oh. Kahit di mo na ilaga. Kala ko naubos na.
Ha?
Di ba pala ano na narating yung ano meron.
Hindi lang narating.
Ano? Hi!
Hey.
Yan muna. Punuin natin.
Yan muna.
Oo. Oh, yun. Oh, dami oh.
Nandyan pala.
Lalaki. Eh, andito na. Andito na sila talaga. Pero sa loob-loob nito mga kapangil, mas marami.
Marami.
Yung nga lang, parehas lang naman yung lasa. Eh dito na lang kami mangunguha. Mas malapit. Eh kasi syempre pag binuhat mo yan, Lod.
Ay.
Nako, pag dun sa malayo, hirap.
May kabigatan.
Pitikan muna natin si Alod.
Dami mga kapangil.
Yeah. Oh, may bato pa dito oh.
Ha?
Bato.
Ay, baka dito na sila ah.
Dito na sila namumukpok.
Oo. Para hindi sila mahirapan magbuhat.
Oo.
Pero sanay na sa sipsip doon.
Oo.
Ha?
Baka wala nang ano yun. Wala nang hindi na nakakadama.
Oo, hindi na nakakadama. Baka kaibigan na yung mga sipsip.
Manhid. Oo. Maganda rin kaibigan yung mga yun eh. <laughs> Ano kaibigan yung?
Sipsip.
<laughs>
Ay, sipsip yung nangagat, hindi yung sipsip. <laughs> Oh.
Oo. Ayusin mo.
Ayusin ko. Yung sipsip na nangagat yon.
Oo. Hindi yung sipsip na ano, katrabaho.
Hindi yung sipsip na nagkatawa.
<laughs> Ano na, Lod?
Ha?
Ano na?
Pulot na.
Wala na yata.
Wala na.
Wala na. Wala nang paglagyan.
Wala na, puno na eh.
<laughs> Uubos na mga kapangil. Ay, mapupuno na. Ano? Tignan mo, napakadami ano.
Ayan oh. Oh.
Oh.
Dami.
Eh, sige nga, Lod. Ano mo nga? Yan.
Ayan oh.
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 Oh, <laughs> ay, mapupuno na oh. Oh.
Oh, dami.
Marami.
Hindi tayo nakalayo.
Dito lang.
Dito lang. Para sabihin namin, oh, pakita namin hindi kami talaga nakalayo. Oh. Dito lang. Dinaanan namin to. Nilagpasan namin. Mapupuno na, pero yung pagpuno na mga kapangil, doon na namin punuin para <laughs> hindi mabigat.
<laughs> Oh.
Okay.
Marami pa naman dyan.
Marami pa doon. <clears throat> Siyempre, pahirapan mga kapangil yung paglabas. Yan, mahirap yan. Buhat-buhat. Tapos yung lalakaran eh medyo ano, challenging. Malalaki pa dito.
Oh.
Oh.
Super dyan. <laughs> Balik.
Sukal dyan.
Doon oh.
<laughs> Doon ba?
Marami kasi itong mga bakawan oh. Ganito oh. Yung ugat niya. Doon ang subol na naman.
Oh, kunin mo. Malaki ah. Yeah.
Yan oh.
Oh. Bisukol. Tingnan nyo, ganyan din, mahirap din maglabas. <laughs> Maglabas ng pagkain yan. Ang nakakatuwa dito, yung dinaanan namin, marami pa.
Marami pala.
Nahanap kasi namin yung sobrang dami sana. So, nasa loob-loob yun. Iya! Ito ang adventure. Naghihirap ka muna. <laughs> Ayan o, yun pa sila oh. Ayan naman. Dinaanan namin yan. Mas malalaki pa. Ah! Saan? Which one? <laughs> Baga papasok tayo ng papasok. Baga papasok tayo ng papasok.
Hindi naman siguro.
Ay! Sugat. Ay! Nakarating din. Oh, oh. Huh. Baka mo muna, San. Pakita mo muna yung huli natin.
Oh. Yan oh. <clears throat>
Oh, barong-rong muna tayo.
Oo.
Ayan.
Okay.
Ayan. Ayan, medyo konti. Konti lang yung ano. <laughs> Konti lang pala yung lagayan. Ayan. Ayan, yes sir. Ano, piting na.
<clears throat> Oo.
Piting na. Oo, ay ano pa?
Kuha pa tayo.
Kuha pa tayo. Dito na pala yung lugar na pagkadami-dami, Lod.
Oo.
Ayan. Pero sa loob-loob na to. Ayan, si Alex.
Medyo malayo.
Oh. Ayan o. Oh. Ayan. Sunod-sunod na yan. Yan. Parang lang tayong nag-adventure dito ng ano, hiking. Yan o. Pakita ko lang mga kapayo kung gaano kadami ang makukuha dito. Ayan. Lalo pa dito sa loob-loob. Ayan o. Pag pinasok mo yan. Dito pala magandang mag ano, Lod oh. Mag
Mag.
padak.
Diyan no.
Oh.
Sa maraming kan.
Oh, dito sa mga ugat.
Ugat.
Ito pala pwedeng maglakad. Mas maganda. Matigas pala to, bakawan talaga.
Matigas ah.
Sobrang matigas. Ayan, dun. Daanan nila yan, Lod. No, daanan nila.
Ha? Oo, daanan.
Yung mga nangunguha. Try natin dito. Marami pa dito. Yan oh. Explore lang namin. Kasi hindi talaga pwedeng ano, maubos to. Kahit ibenta, wala. Oh. Ay, nako. Parang ano na. Oh.
Dami oh.
Dami nga oh. Sobrang lalaki pa. Walang babae. Yan. Medyo loob na kasi to eh. <laughs> Kaya marami.
Hindi sa loob.
Sa labas kasi medyo sa bungad, medyo doon na iuubos. Para mas malapit yung buhatan. Dami. Ay, yun oh. Yun oh, Lord.
Yung
Yun pala sila ano oh. Tignan nyo kung gaano karaming shell na to ng ano, ng barong-barong.
nun
Oh. Oh.
puro shell yan.
Puro shell na yan.
Ito nung pitak pa lang no.
Yan, syempre yung iba mga kapangil, babasagin na namin dito ni Alod para hindi mabigat. Okay. Yan nga. Pakita mo nga, Lod. Yan. Yan ang kikilawin namin. Yan.
Yan o, mga pangil. Ito ilalaga pa namin mga pangil.
Lalaga namin, hindi diretso yan.
Hindi diretso. Tapos ha, himasin pa ng asin. Hindi ata.
Dalawang balde to eh.
Ha?
Dalawang balde, ng oras na eh.
Maraming kilawin yan. Pagpikingin natin lahat yan.
Baka hindi lang tayo abutin ng siyam-siyam dito kung tingnan natin yun, baka sampu-sampu pa. Yan, sinong nakatikim na ng ganito sa inyo mga kapangil? Ang lalaki oh.
Malalaki.
Mga giant to. Madulas ka.
<laughs> Madulas.
<laughs> Isa pa. Tsaka ano pa to? Mamaya, linis pa.
Oh.
Linisan pa namin to.
May putik sa ano, pisngi ko?
Ha? Dito lang. Konti lang.
Hindi kinaya. Sobrang madami mga kapangil. Ibabalik namin yung iba.
Babalik ko na dyan, oh.
Huh?
Ayun mga pangil, oh. Nakapagsiga na ako mga pangil. At ito na yung nakuha namin mga pangil. Sabi ko na kanina, ilalaga muna natin. Ito na, ilaga na natin mga pangil. Ayan. Tapos takpan natin. Yan oh. Ayan. Pakuluan lang natin ng medyo 5 minutes. Ayan.
Ito naman mga kapangil. Yan. Yan, ipapakuluan lang yan. Tapos kukunin yung laman. Tapos sausaw sa bagoong. Nalod! Bagoong. Yan. Yan na yun. Mga kapangil, masarap kasi yan. Paborito din ni Kakoks yan. Ganun ang ano, luto.
Ayun mga pangil, oh, lagyan na natin ng asin. Lalamasin natin mga pangil. Tapos, Mamaya.
Sunod, mamaya. Ay, sabay mo na.
Sabay ko na.
Oo. Parehas lang yan.
Tapos, saka suka.
Oh.
Oh. Yun.
Oh.
Oh. Para matanggal yung ano, galis. Ah, <laughs> hindi ko alam yung tawag.
Galis, galis.
<laughs>
Lansa na lang.
Lansa.
Yung dulas-dulas.
Oh, dulas.
You want? You want that? Gusto mo? No. Ni? Kakoks. Hi, Kakoks.
Hi.
Hi, Lord.
Hello.
Okay na?
Hmm?
Mamaya pa.
Kulo na.
Mamaya na lang.
Oh, mamaya.
Mamaya na lang. <laughs> Sarap ng kilawin. Narekadohin ka na, Lord.
Narekodan mo na. Uy.
Yan. Kain na mga kapangil. Yan. As usual. Kain na tayo. Pray muna. Si Alod na ngayon talaga ang magpe-pray. <laughs> Ayan. Next time. Yun na. Ito yung ano na namin mga kapangil. Huhugutin na lang yung laman. Okay.
In their nest. Mother hen said it's time to rest. One little chick said peep,
Dakul daw.
Kain, Lod.
Kain.
Yung sa akin.
Babasing orten na lamin eh.
Hmm.
Bati.
Katambay din.
Mother hen said it's time to rest.
Okay.
That little chick said peep,
Wala. Kung hindi ko na ito.
Sakto lang na bantay dyan, madjay. Kaya, ang pa ako. Masarap. Aji ko ah, pimatupat nga barong-barong di pugo. Nagsamit.
Samit.
Bilang awan.
Pinagkilaw ko dito niya.
Darat pag yan na. Diyan.
Ay, padasog mo na kilig.
Dahil?
Yung kasama naman yan. Yung kilo.